Nandito kami ngayon mga kaidiya sa La Union at meron kaming project dito. At ipakikita ko sa inyo dahil alam kong magugustuhan nyo to dahil magkakaroon tayo ng extension and renovation. Dito kasi gagawa tayo ng extension ng master's bedroom dito sa likod ng kanilang bahay. At dito naman sa kabila ay maglalagay tayo ng extension ng kanilang kitchen at dining. Hindi lang yon, i-renovate din po natin yung kanilang C R. Ngayon, papaano natin to gagawin nang hindi magiging awkward yung bahay nila dahil napakaraming mga extension? Interested ba kayong malaman kung paano mas mapapaganda ang mga bahay natin? Tara, samahan nyo kami. Simulan natin dito. Alam ko mga kaidias na gustong-gusto ninyong pagandahin ang mga tahanan ninyo at isa na dyan ang pag-renovate at pagkakaroon ng mga extension. At sa video ito, sa project namin ito, ipakikita namin sa inyo kung papaano ito gagawin. Ipakikita namin sa inyo dito kung papaano gumawa ng extension ng dining at kitchen at kung papaano natin aalisin at ikokonekta yung dati nilang maliit na kitchen at magiging mas maluwag, mas komportable at functional na kusina at dining area. Hindi lang yun mga kaidias, i-renovate din natin yung kanilang old at classic na mga C R at ganun din dito sa right side ng bago nilang nabiling property, maglalagay tayo ng extension ng master's bedroom. Okay, makikita nyo dyan mga kaidias na naka-firewall yan at request ni client na maglagay po tayo ng master's bedroom na nakokonekta sa kanilang living area. At mamaya, ipakikita ko sa inyo kung papaano ito magagawa. Pero simulan muna natin mga kaidias sa pagtayo ng structure nito. Para maibigay ko sa inyo yung mga materyales na ginamit natin dito, gumamit po kami ng rebar o steel reinforcement bars na twelve millimeter at saka ten millimeter para naman sa ating anilyo or stirrups. Gumamit din tayo dito mga kaidias sa mga concrete ng graba o gravel na mayroong sukat na G three four. Yan. Standard size po na ginagamit natin sa mga columns at mga beams. Gumamit din tayo dito mga kaidias ng buhangin, at ang buhangin natin dito ay S one sand. Ito po yung mas pino, mas konti yung mga bato, mas malinis at purong buhangin. Sa semento naman natin, gumagamit po tayo ng brand ng Northern Cement at gumagamit din kami minsan ng mga Holcim para dito. Okay, ngayon alam nyo na yung mga materyales na ginagamit po namin sa pagpapatayo ng mga extension nila dito. Ipakikita ko naman sa inyo kung papaano sinimulan ang pagtatayo ng poste at pag-aasintada.
So ganito lang mga ka-ideas ang gagawin muna natin. Bubuuin natin yung structure ng kusina at ng extension ng master's bedroom. And after nun, papakita ko sa inyo yung mga finishing work natin at kung paano ito nabuo. Ito mga ka-ideas, malapit na nating matapos ang structure. Ipakikita ko sa inyo yung before bago ito ma-renovate mga ka-ideas at heto yung itsura dito sa kusina at mga C R. At heto na mga ka-ideas, yung kaninang nakikita nyong nabubuong structure sa master's bedroom, heto na po ang resulta nito. Okay, hindi pa tayo tapos dahil magsisimula pa lang tayo sa finishing materials natin at kung paano ito magiging functional. Pero kung papansinin po ninyo, nag-extend tayo ng roof dito sa bandang harap ng extension para sa kanilang garahe o kaya naman future terrace po nila. Pero heto mga ka-ideas, pasok muna tayo sa loob dahil ang gagawin natin ay mag-skim coat at magpa-primer ng mga wall and ceiling. Ayan, no? And then, ire-ready na rin natin mga ka-ideas yung mga gagamitin natin sa mga lightings at maglalagay din tayo ng mga tiles sa C R at sa common space. Heto naman mga ka-ideas, pasok tayo sa C R. Makikita nyo po dito yung napili ni client para sa kanyang master's bedroom, toilet and bath. Ayan. Heto naman mga ka-ideas ang kanilang dining at kitchen. Okay, ang laki na ng pinagbago, di ba? Ito yung nakikita nyong structure na binubuo natin kanina, na idugtong na natin ito sa existing house nila. So magmumukha na itong buo at nakapaglagay na rin tayo ng way papunta sa old at sa extension. O di ba? Ang laki ng progress dito mga ka-ideas. So inayos na rin natin mga ka-ideas yung ibang mga spandrel and wall paint nila sa existing para naman bumagay yung itsura nito doon sa extension natin. Okay, so ito po yung look natin sa loob ng ginagawa natin na extension. Dahil tatapusin lang namin ang pagta-tiles gamit ang dry pack method at ang napili ni client dito ay mga wood finish na mga glossy porcelain tiles. Dito naman po ay installation ng ating metal framing para sa ating gagamitin na fiber cement ceiling.
Ito po yung kabuuan ng nakikita ninyo sa labas at compare kanina nung nagsisimula pa lang tayo, ang laki na ng pinagbago at mas naging maluwag yung itsura ng bahay nila. Tamang-tama, pati color po ng roof nila, color po ng kanilang mga spandrel ay nagmatch sa ating ginagawang extension.
Nice, Lloyd. Na.
Kasalukuyan dito mga kaidiya sa master's bedroom, makikita ninyo na malapit na tayong mag-tiles. Kaya't ipakikita ko sa inyo rin dito sa loob ng C R na malapit na rin matapos ang mga wall accent para doon sa shower part ng C R. Ito ang mga tiles na napili ni client sa kanilang extension ng kitchen at ng dining. Gusto ni client kasi na halos similar doon sa tiles nila sa existing na living area para hindi masyadong malaki ang pagbabago ng mga tiles. Ang gamit po natin dito ay ceramic tiles na mayroong forty by forty centimeter. Ang ginawa natin dito mga kaidiyas ay dry pack na pamamaraan ng pag-i-install ng tiles. Naka-level po ito sa dati nilang level ng tiles o flooring sa existing. At tamang-tama ito, magandang maikonekta papunta sa kanilang existing living area. Okay, dito naman tayo mga kaidiyas, ipakikita namin sa inyo yung progress naman sa harap. Ayan o, may spandrel na po tayo ulit. Nagre-repaint na rin tayo sa lahat at heto na yung natatapos natin. Sa ngayon naman mga kaidiyas, napili ni client sa ating countertop is ang Black Galaxy. At ito po ang i-install natin para sa countertop ng kitchen nila. Tara, i-set up muna natin at pag-usapan din natin yung iba pang mga gagawin.
Dapat kanina, ano?
Ops, teka lang mga kaidiyas. Um, nakikita mo ba yung button dyan na like? Pakipindot nga yan. Ayun, thank you so much po. Malaking bagay kasi sa amin yan na mapindot kapag nanonood kayo. At alam nyo ba na kapag nag-comment ka din, mas magiging masaya kami na makapag-provide pa ng mas marami mga video para sa inyo. Unti-unti nang nakikita yung magandang outcome ng kanilang extension mga kaidiyas, hindi ba? Nakikita nyo, gumagamit kami madalas dito ng mga gray color para sa kanilang wall sa loob para mas maging maluwag. Okay? Gumamit po kami ng light gray o minsan gumagamit kami ng off-white para maging maluwag ang itsura kapag nasa loob ka. At nakakatulong din po ito para maging malinis tignan ang kusina. So yan, ready na mga kaidiyas yung kanilang kitchen countertop. Pagka nakapag-curing na po yung mga ginamit nating adhesive dito, pakikita ko sa inyo yung pag-i-install mamaya-maya ng mga cabinets. Tara, tignan naman natin sa master's bedroom kung ano na yung nagagawa natin. Okay, nandito tayo ngayon sa master's bedroom, sa extension ng kanilang roof. Makikita nyo na ready na para malagyan ng fiber cement board na ceiling. At heto, tapos na mga kaidiyas. Di ba napakaliwalas ng ceiling nila dito sa extension ng roof? Tara, dito naman tayo sa loob. Heto naman yung sa loob mga kaidiyas. Naka-install na yung kanilang center lights at pin lights para sa every corner ng kanilang master's bedroom. Okay, so napaka-aliwalas na at napakalinis ng pakiramdam sa mga ganitong kulay ng mga tiles, mga wall at ceiling. Tara, tignan naman natin dito sa C R. Na-install na kasi namin dito yung kanilang mga fixtures, ang kanilang shower, accent wall, at konting linis na lang po yung mga gagawin natin. Okay, may shower enclosure din po sila na sila ang pumili ng gusto nilang klase ng glass at frame. Sa video ito, nakita natin mga kaidiyas yung malaking pagbabago ng kanilang bahay simula doon sa extension at pagkakaroon ng connection sa kanilang existing at saka ng extension na master's bedroom. O, di ba mga kaidiyas, posible po itong magawa at makikita nyo dito yung malaking pagbabago at mas magiging komportable na si client dahil napakahalaga po sa kanila ito. Ito po yung magsisilbing pahingahan nila at kailangan mas maging komportable sila. Alam ko mga kaidiyas, hindi pa tayo tapos dito dahil meron pa po tayong gagawin na renovation ng C R. Ito po yung common toilet and bath po nila. At syempre hindi nyo pa nakikita yung katapusan ng renovation Natin at extension din natin sa kanilang kitchen at dining area. Alam nyo ba na meron tayong gagawin dito na bar counter at mga accent wall? Abangan po ninyo yan sa part two ng video natin. Muli, maraming salamat mga kaidiyas. Ingat po palagi.